Alam mo ba, karamihan sa atin ay skip ang breakfast dahil sa sobrang busy sa umaga? Pero alam mo ba, pwede pa rin tayong kumain ng mabilis at healthy kahit rush ang schedule mo. Maraming tao ang nakakaranas ng low energy sa umaga, madaling ma-stress, o sobra ang craving sa unhealthy snacks dahil sa hindi maayos na breakfast. Kung busy ka sa trabaho, school or errands, hindi mo na kailangan magsakripisyo ng nutrition para lang makatipid ng oras. Ito ang ilang easy at healthy breakfast ideas na pwede mong gawin sa loob lang ng five to ten minutes. one. Overnight oats. Ihanda mo lang gabi bago matulog. Lagyan ng milk o yogurt at fruits. Ready agad paggising mo. two. Smoothie bowl. Blend mo lang ang paborito mong fruits, konting spinach at chia seeds. Masarap at puno ng nutrients. three. Egg wraps. Isang whole wheat tortilla, itlog, at konting veggies. Pwede mong i-prep ng maaga at i-heat lang sa microwave. four. Greek yogurt with nuts and honey. Quick, creamy, at makakabusog ng matagal. Ang pinakaimportante, piliin yung mabilis, masustansya, at pwede mong dalhin kahit on the go. Kung gusto mo pa ng more healthy breakfast hacks at tips para sa busy lifestyle mo, i-like ang video na ito at i-follow ang channel para lagi kang updated. Comment din sa baba kung alin sa mga ito ang susubukan mo first. Tara, simulan natin ang araw na full energy kahit busy.